Sa lahat ng mga kapatid at mga kaibigan na mga minamahal ng ating Panginoong Diyos, patuloy ang pagbati buhat sa Kanya na nagsasabi sa bawat isa sa atin, kapayapaan ay sumaating lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo.
Amen.
Sinasabi po sa kasulatan, mga kapatid at mga kaibigan, at silang nangakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanyang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
Silang nangakakaalam ng iyong pangalan. Sa pagkaalam po ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, maraming bagay na nakapaloob. Kailangan makilala natin mismo ang ating Panginoong Jesucristo, lahat ng mga kanyang kagilagilalas na mga gawa, ang mga bagay na inihanda niya sa ikaliligtas ng bawat isa. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
At sa pagkakilala sa ating Panginoong Jesucristo, nalalaman natin sa karunungan, ipinapakilala ng Panginoon ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod na nagpapahayag ng gawa ng ating Panginoon. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
Sino ang lingkod ng Panginoon? Nasaan ang mga lingkod ng Panginoon? Ano ang pangalan ng kalipunan ng mga lingkod ng Panginoon na nagpapahayag ng pangalan at pagkakakilanlan sa ating Panginoong Jesucristo? Ituloy po natin, mga kapatid at mga kaibigan, magsiawit kayo ng mga pagpupuri sa Panginoon na nagsisitaan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kaniyang mga gawa. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
Kaya ayon po sa sinasabi ng karunungan at kaalaman, upang makilala natin, tayo mga nagtitiwala sa Panginoon, ang pangalan ng Panginoon, kinakailangan, mga kapatid at mga kaibigan, tayo'y nakapaloob sa isang dakilang layunin, ang pagpapahayag ng gawa ng Panginoon, na ang pagkakakilanlan ng lahat ng mga taong nagpapahayag ng kagilagilas ng mga gawa ng Panginoon at ng pangalan ng Panginoon ay ang kanyang banal na bundok ng Sion. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
Halina't magsiawit, patuloy nating ipahayag sa gitna ng bayan ang kagilagilas ng mga gawa ng Panginoon. Sa banal na bayang hirang, patuloy nating ipaalala sa isa't isa, mga kapatid.
Sa banal na bayang hirang ng ating dakilang Panginoon, pinupuri Siya sinasamba, inawitan siya ng may buong pasasalamat ng lahat ng kanyang pinagtutubos. Tayo ang bayan niya, mga tupa ng kanyang pastulan, ang banal na bundok ng Sion ng ating Panginoon.
At patuloy nating itaas ang ating pagpapasalamat sa ating Panginoon. Oh, thank you, God. Oh, thank you, Lord. Awitin natin may buong kagalakan, mga kapatid.
Oh, thank you, God. Oh, thank you, Lord. Glory to the King Almighty. Your loving kindness is forever. Forever is your grace and mercy. Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord the Most High. Bless His name, declare His glory. Unto thee, O Lord, will I sing.
Bless His name.
Bless His name, declare His glory. Unto thee, O Lord, will I sing.
Hallelujah. Kagaya nga ng sinabi sa atin, tunay na mayroong mga lingkod na magpapahayag ng pangalan at pagkakakilanlan sa ating Panginoong Jesucristo. Patuloy nating itaas ang pangalan ng Hari ng lahat ng mga bansa. You are the King of Kings and Lord of Lords. Ikagalak nating patuloy na ipahayag, mga kapatid.
You are the King of Kings.
And Lord of Lords, our Redeemer and our hope, that we praise, we praise. You are the Father, the greatest Word, and the Holy Ghost, that we praise, we praise.
We praise you, God.
We praise you, God. We praise your name. We honor you, our Lord. We praise you, God. We praise your name. Jesus Christ, Jesus Christ, oh Jesus Christ, our Lord.
Itaas natin ang ating dalangin ng pagpapasalamat sa ating Panginoon. Dakilang Diyos Ama na mahabagin, nagagalak kaming patuloy, Panginoon, sapagkat bilang iyong kawan na nagtitiwala sa pagkakakilanlan sa iyong pangalan, nagagalak kami, Panginoon, na patuloy kaming ginagamit mong dalisay na kasangkapan upang ang pangalan mo ay patuloy na maipaalala sa lahat ng mga taong tumatahan sa buong sanlibutan.
Amen.
Salamat, Panginoon, napakadakila ng pagkakakilala sa iyo, sapagkat sa pagkakakilala sa iyo sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo, dito'y natitiyak namin ang aming patutunguhan, ang aming kaligtasan, at ang nakalaang buhay na walang hanggan.
Amen.
Salamat, Panginoon, nagagalak kami sapagkat binigyan mo kami ng panahon at pagkakataong sapat sa aming ikatututo, sapagkat sa pamamagitan ng minagaling din ng iyong kalooban, tunay na humirang ka ng iyong mga tunay at tapat na mga lingkod na patuloy na nagpapahayag ng iyong mga kagilagilas na mga gawa.
Amen.
Salamat, Panginoon, nagtitiwala kami ayon din sa iyong kapangyarihan na ikaw ang mamamagitan sa lahat ng mga taong kahabagan mong maging bahagi ng Iglesia ng Banal na Bundok ng Sion.
Amen.
Patuloy kami, Panginoon, na nagtataas ng aming mga dakilang pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila at pagsamba sa pangalan ni Kristo Jesus na aming tunay na Diyos at Panginoon na manlubos. Magagalak tayo, mga minamahal na mga kapatid, na magsipagsasabi ng
Amen. Amen. Amen.
Binabati po namin kayo ng Happy Easter Sunday sa bawat isa na nakakarinig ng karunungan ng Panginoong Jesucristo na ginawa tayo ng pinagsasaligan upang makilala natin yung pinaglilingkuran natin.
Amen.
Habang ako'y nagpupuri, ako'y nakaramdam ng presensya ng habag ng Panginoong Jesucristo. Dahil sa kalagayan ko bilang isang hamak na tao, isang dukhang tao, na nililibat, hindi kagalang-galang, hindi kagaya ng mga nasa sanlibutan na magaganda ang kalagayan, na sinusuportahan ng mga naaakit. Nagagalak po ako na sa kabila ng kaliwa't kanan, nararamdaman ko yung pakikibaka ko. Napipighati ako. Nalulumba yung espiritu ko. Bakit po? Pero ito yung kalooban ng Panginoong Jesucristo na itinatayo ko yung kanyang walang hanggang kalooban na marinig ng mga sasampalataya sa pagkabuhay na mag-uli. Basahin nga po natin yung Isaiah chapter 54 verse 14.
Narito. Sa katwiran ay matatatag ka, ikaw ay malalayo sa kapighatian, sapagkat yao'y hindi mo katatakutan, at sa kakilabutan, sapagkat hindi lalapit sa iyo.
Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Naunawaan po ba natin, sa katwiran ay matatatag ka, banal na bundok ng Sion.
Amen.
Sino ho nagsumikap nito? Hindi kayang gawin ito ng makapangyarihan tao dito sa mundo. Naunawaan po ba natin? Kaya po itong pagdiriwang ng bundok ng Zion, hindi basta pagdiriwang. Inisip ng Panginoon Diyos ito eh. Jesus Christ is the representative and foundation of our faith. Naunawaan po ba natin kung sino nag-isip ng representative ng bundok ng Zion? Non-profit organization. Walang kinauugnayan ibang organisasyon pagdating sa pananampalataya. Jesus Christ is the last prophet and organized na sa katwiran ay matatatag ka, anak na babae ng Zion. Amen po ba?
Amen.
Nakagagalak po na pakibasa nga po ulit. Medyo habaan nga natin.
Narito. Sa katwiran ay matatatag ka, ikaw ay malalayo sa kapighatian, sapagkat yao'y hindi mo katatakutan, at sa kakilabutan, sapagkat hindi lalapit sa iyo.
Purihin ang pagkabasa ng Diyos at makapangyarihan salita. Tingnan nyo, hindi lalapit yung masama sa katwiran ng bundok ng Sion.
Amen.
Matatatag sa katwiran. Kaya yung maraming mga relihiyon ngayon, eh paano kung isipin natin mabuti? Eh, ito palang non-profit organization eh. Jesus Christ is the presentation of foundation of Mount Zion. Amen po ba?
Amen.
Jesus Christ, at dito ipapangaral ang mabuting balita para kumalat ang kaligtasan sa maraming may pandinig. Amen po ba?
Amen.
Ngayon, paparito siya, dito rin babalik eh. In Book of Isaiah chapter 52 and 7 and 8, dito rin inilagay ang pinagsasaligan, ang watawat ng Panginoong Diyos. Dito nakalagay ang katwiran ng Panginoong Diyos na pinaniniwalaan po natin at itinuturo sa social media upang magkaroon ng katiyakan yung nakakarinig na sasampalataya. Amen po ba?
Amen.
Sa katwiran ay matatatag ka, ikaw ay malalayo sa kapighatian, sapagkat yao'y hindi mo katatakutan, at sa kakilabutan, sapagkat hindi lalapit sa iyo. Narito sila'y magkakapisan, ngunit hindi sa pamamagitan ko. Sino mang magpipisan laban sa iyo ay mabubuwal dahil sa iyo. Narito, aking nilalang ang panday na humihihip sa mga baga at naglalabas ng kasangkapan para sa kanyang gawa, at aking nilalang ang manglilipol upang manglipol. Walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan, at bawat dila na gagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon.
Sa katwiran ay matatatag ka. Narinig po ba natin yung mana ng banal na bundok na Zion?
Amen.
Walang kapangyarihan yung mga icon na relihiyon. Hindi nila po pwedeng usigin ito. Sino nagtakda nito? Sino nagpangako nito? Sino nagbigay ng huling panahon nito? Easter Sunday, Jesus Christ is the greatest holiday of celebration.
Naunawaan po natin yung napakadakilang holidays natin pag nagseselebrasyon tayo. Wala kapangyarihan yung mga organisasyon, mga hindi naman paramihan ng tao paglilingkod eh. Ano ang nakalagay doon sa Propeta Jeremias chapter 29 verse 11? Sapagkat aking inisip na bigyan kayo ng mabuting kapalaran at kapayapaan.
Kapalaran.
Hindi kasamaan, ha?
Amen.
Kaya huwag natin iniisip yung dumarating na mga kalakalamidad na salot na eh.
Amen.
Trust in the Lord with all my heart, with all my soul, with all my strength. Alam niyo, habang nagpupuri tayo kanina eh, nararamdaman ko bilang isang mangmang na manggagawa kung paano ako isang hamak na kinahabagan ng Panginoong Jesucristo eh. Dito na lang nakasalalay yung karangalan ko eh. Ano ang kabuluhan ng sinikap natin sa mundo kung hindi tayo tinawag at hinirang ng Panginoong Jesucristo? May kabuluhan po ba yung pagsisikap natin sa mundo? Kung hindi sa pagsisikap ng Panginoon Diyos natin ito magaganap sa buhay natin. Alam niyo, mahirap mag-confess ng conquerors eh. Pag sinabi natin, "I am a conqueror of Christ in the resurrection," natutupad sa buhay natin. Amen po ba?
Amen.
Mararamdaman natin yung kung paano tayo laitin, kung paano tayo hamakin. That is the glory of God in the name of our Lord Jesus Christ in the resurrection. Hindi sa karangalan natin para papurihan ng Panginoon Diyos, kundi habang nilalait tayo, napapupurihan natin ang Panginoon Diyos na nagpahiram sa atin ng buhay. Amen po ba?
Amen.
Kaya habang umaawit tayo, ako'y naluluha. Napakadakila po nitong huling panahon. Itong Easter Sunday. Konting panahon na lang ang nalalabi natin. Unawain na po natin itong nadidinig natin sa social media. Amen po ba?
Amen.
Walang bayad dito. Hindi kami humihingi sa inyo ng tulong. Dahil sumasampalataya kami na ang Diyos natin ay buhay magpakailan-kailan pa man. At alam ng Panginoon Jesucristo kung ano pangangailangan ng ministeryo niya. Amen po ba?
Amen.
At nilalang niya tayo ng bunga sa pagkapanganay na kalarawan ng Panginoon Jesucristo. Naunawaan po ba natin? Humanap kayo, i-edit yung mga relihiyon. Kung merong ganito kayo maririnig na dinideliver na kaharian na yung paniniwala ay madidinig natin na ganito. Amen po ba?
Amen.
Jesus Christ is the mystery of Godhead.
Ang Panginoong Jesucristo ang larawan ng Panginoon Diyos buhat sa pasimula, Espiritu. Amen po ba?
Amen.
Unawain natin to. Huwag tayong pahuhuli. Kung huli na ba, saka tayo hahabol. Where is your compassion? Where is your commitment? Kami ho, nangangaral na may pag-ibig sa kapwa-tao. Wala kaming hinihinging tulong sa inyo. Nakatayo ako sa harapan ng social media. Accordance to God's will, in the name of our Lord Jesus Christ in the resurrection.
Na siyang kinatataguan ng lahat ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman.
Ang Panginoong Jesucristo po ang nadinig natin na kinauwian ng karunungan at kayamanan sa langit at kaalaman ng pagkaunawa. Liban doon, wala nang ibang pangalan pa.
Amen.
Jesus Christ is the mystery of Godhead. Para hindi na tayo madaya ng mga mandarayang lumilitaw na dinadaya yung pusong walang malay, ang hinahanap ay pakinabang sa mundo. Matatapos ng lahat ang kasinungalingan ng mga nangangaral. Magbabantay ako at mamasdan ko bilang conquerors na nakikibaka ako sa gitna ng mga traitors, gitna ng mga mamumusong. Bakit ko po nasabing namumusong? Ito yung nangyari, nadidinig natin. May patotoo ang kaligtasan. Nahayag ang larawan ng Panginoon Diyos buhat sa pasimula na Espiritu. Kaya nagpapatotoo ko. Amen po ba?
Amen.
Kaya si Satan dito takot eh. Kasi namumulat na yung mga listeners in Christ Jesus. Amen po ba?
Amen.
Pinaghanda na tayo ng tahanan sa langit. Babalikan tayo dito sa mundo. Open the book of Isaiah chapter 52, 7 and 8. Nakalagay dyan yung babalikan na kaharian na. Diyan ipapangaral ang kaligtasan. Diyan babalik ang tagapagligtas. Unawain po ba natin? Naunawaan po ba natin? Huwag tayo nagpapatiuna. Turo tayo ng turo. Hindi naman natin maituro yung kaharian babalikan. Kung ano-ano yung ginagawa natin display sa social media. Amen po ba?
Amen.
Jesus Christ is the mystery of Godhead. Amen po ba?
Amen.
Ang Panginoong Jesucristo ang hiwaga ng banal na kasulatan.
Ngayon, kaya ito pinapahayag para hindi tayo madaya ng mga traitors ngayon. Ang hinahanap, puro posisyon at karangalan. Ngayon, ang Zion, hamak lang po ito. Pero nakikibaka sa mga traitors para bigyan sila ng kahihiyan. Kilala niyo ba yung steward ng Panginoong Jesucristo? Nakalagay dyan sa banner ko yung pagiging messenger ko. Amen po ba?
Amen.
Malakias chapter 2 verse 1. Nagbabalik ng maraming papuri't katwiran sa Panginoon Diyos. Kahit na lang mahina na, pero nakikipaglaban sa mga traitors. Ano sabi sa atin sa vision? Mapalad ang nakarinig at tumutupad ng aklat ng hula na ito. May katiyakan tayo na bibigyan tayo ng mana na walang hanggang buhay. Tayo yung huling henerasyon na tinisan ng kanyang espiritu at karunungan. Tayo yung kalarawan niya na nilalang ayon sa kanyang wangis. Amen po ba?
Amen.
Jesus Christ is the mystery of Godhead. Doon sa mga nakakarinig, para hindi tayo madaya ng mga traitors na lumitaw dito sa mundo. Ang hinanap posisyon. Mas mataas pa sila doon sa nagpasan ng krus. Amen po ba?
Amen.
Ito, wala kayong madidinig na issue rito sa amin eh. Kundi pinapahayag namin ito para ito yung buong katungkulan ng talagang God servant para maligtas tayo at maunawaan natin, naririnig natin. Sabi ng Panginoon Jesucristo, mapalad yung nakarinig ng hula na ito. Madali na siyang paparito.
Amen.
Muli, binabati namin kayo ng isang napakadakilang Eastern Sunday. Jesus Christ is the new Sabbath. Ang Panginoong Jesucristo, ang hari ng mga hari ng Sabat na nagliligtas. Jesus Christ is the King of Kings of Sabbath. Ito yung ipinangiling niya. Ito yung huling panahon na babalikan niya tayo. Legit sa langit. May residente tayo sa langit. Meron tayong subdivision sa langit. Kaya yung mga nagtayo rito na organisasyon, paano niyo pakikilala yan? Out of contest lahat yung organisasyon nyo. Amen po ba?
Amen.
O ito bundok na Zion, i-research natin. Kaya maging malakas ang loob natin ngayon. Amen po ba?
Amen.
Yabang may nalalabi pa tayong pag-asa, no?
Tunay nga, mga kapatid at mga kaibigan, na sa pamamagitan ng lahat ng mga bagay na nasusulat na sinasabi sa atin ayon sa karunungan na tayo mapapalad sapagkat tayo ang bayang hinirang ng Panginoon, kagaya ng sinasabi sa ating vision, sinasabi po rito, mga kapatid at mga kaibigan, at narito ako'y madaling pumaparito, mapalad ang tumutupad ng mga salita ng hula ng aklat na ito. Amen po, mga kapatid at mga kaibigan.
Amen.
Sama-sama tayong magsitupad. Sama-sama tayong magkaroon ng pag-iisip na ang pag-iisip na ito, mga kapatid at mga kaibigan, ay patuloy namang ibinabahagi sa atin ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng mga kasulatan. Patuloy tayong magsiawit ng pagpupuri, patuloy natin ikagalak na awitin, "Great and marvelous are thy works." Patuloy nating ipahayag, mga kapatid.
Great and marvelous are thy works,
Lord God Almighty. Just and true are thy ways, thou King of saints, thou King of saints, thou King of saints. Patuloy tayong dumalangin ng ating pagpapasalamat sa ating Panginoon. Dakilang Diyos Ama na hari ng lahat ng mga bansa, nagagalak kami, Panginoon, sapagkat tunay nga sa anumang pamamaraan, sa anumang kalagayan, anuman ang aming sitwasyon, tunay na buong kagalakan namin, Panginoon, na ibinabahagi ang iyong kagandahang loob sa lahat ng mga taong tumatahan sa buong sanlibutan.
Amen.
Sapagkat yamang ito ang ministeryo na ipinagkaloob mo sa amin, Panginoon, buong kagalakan namin tupdin ito. Buong kagalakan namin, Panginoon, na sinusubaybayan at tinutupad ang mga aklat ng hula. At sa ganitong kaparaanan naman, Panginoon, nararamdaman namin sa aming puso at pag-iisip na Ikaw ay nagtataglay ng kaluhuran sa lahat ng iyong mga lingkod na tunay na gumaganap ng iyong dakilang mga salita.
Amen.
Purihin ka, Panginoon, ang aming buong pagtitiwala na patuloy na Ikaw ang magbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa amin, patuloy na Ikaw ang mag-iingat sa amin, sapagkat Ikaw din, Panginoon, ang naghanda ng lahat ng mga bagay sa ikaliligtas namin at sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Purihin ka, Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, magbuhat noon, ngayon at magpasawalang hanggan, sa pamamagitan ni Kristo Jesus na aming tunay na Diyos at Panginoon na manunubos. Magalak tayo, mga minamahal na mga kapatid, na magsipagsabi ng
Amen. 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 Amen.